Good day everyone. So magbibigay lang tayo ng kaunting update dito sa mga breeders nating manatad. So i-check lang natin ano kung kumpleto na ba yung mga itlog nila kasi napapansin ko na palagi na nilang pinagtutulungan na limliman yung kanilang mga itlog. So dito ay sisilipin lang natin gamit tong camera kasi hindi na natin hahawakan yung mismong mga breeders kasi medyo masilan yung babae. So dito mga kapatid is kitang-kita naman na kumpleto na yung kanilang itlog. So dalawang piraso na. And I hope na sana mag-success ulit sila at para madagdagan na ulit yung mga Emerald Dove na breeders natin ano. So after fourteen days siguro, uh, magkakaroon ulit na sila ng panibagong inakay. So hanggang dito na lang yung update natin mga kapatid ano. So after fifteen days magbibigay ulit tayo ng update sa kanila. And I hope na sana sa puntong ito ay mag-success ulit silang dalawa.